Grabe guys, ito update natin dito. Papasukan na yung mga tao. Ayan, ating mga kapatid na INC. Ayan oh. Grabe guys, ang dami na.
Ala, biglang dumami ah, parang ano, parang umalon ng tao.
So ang oras natin ngayon is 11:40 PM.
Saan po kayo galing?
Yan, dami guys oh.
Lokal?
Ay, Tarlac, mga taga Tarlac.
Tarlac ang dami. Ay, maya pa bengi po kay kayo nga.
Ang dami guys.
Nag-imbag dalda, ano arabiin.
Ayan oh, mga taga Tarlac.
Mga taga Tarlac.
Mga Ilok.
Tarlac kayo lahat?
Uy, mga taga Sulu, grabe.
Kamarin, may baon kayo adobo.
Uy, iba-iba na. Ang dami.
Ayan. <laughs> Ayan.
Ang dami guys oh.
May lokal akong ano, may pa-challenge ako. Lokal ng pinakamasarap pagluto ng adobo.
Grabe oh.
Ayun. Pampanga! Pampanga.
Ayan, update lang natin dito.
Oy, maya pabengi po. Tarlac. Ay, nag-imbag na arabiin. Mga ano, yan oh.
Alas 11:40 ng gabi.
Ang dami nila guys. So, yun, oh, biglang <laughs> nagulat ako, bigla na lang ano, umalo ng tao.
Ayan oh. Nako, mapupuno to.
Ang grabe, ang dami.
Oh, ayan oh, ganyan na karami oh.
Dami na, ala, ala, ala.
Alas 11:40 pa lang ha.
Ala, umalo na ng tao. Ayan oh.
So, update natin sa labas mga kababayan para makita nyo.
Isang bus lang ba kayo? Ang dami nyo. Dami.
Ayan, pakita natin sa labas dito.
Dami guys. Ala, bigla na lang ano.
So, mga nagsisidatingan na no.
Nagulat ako bakit biglang dumilim yung paligid ko. Yung pala, ang daming tao.
Yan. So, pakita natin yung sitwasyon dito para ma-update din kayo mga kababayan, no. So, ayan, 11:40. Ayan, 11:41 na. Dito. Ayan. So, dito yung pasukan, no? Dito yung entrance. Ayan, dyan yung entrance. No? Maraming nagpapicture sa mga nakaano dito na ano. Ito, pakita natin dito mga kababayan sa labas. So, dito kasi dumadaan yung mga ano parating, no. So, siyempre yung parking medyo ano na, malayo na yung parking ng iba. Pero dito pa rin dadaan yan, no. Ayan, no. Dami guys. Ayan, pakita natin dito. So, ayan, ang ating update ngayon dito. At marami ring nagtitinda ng mga vendors. So, pwede kang bumili dito pag nagutom ka. So, mga tubig, iba-iba na yan, no. Kape, tama-tama to, no. Mga cup noodles, ayan, no. Balot. Ayan, so kompleto. Ayan, so para ma-update lang kayo, ipapakita natin. Ayan. Alas 11:42 ng gabi. Siyempre papakita ko yung sa loob, no, kung gaano na karami doon mga kababayan, no. So unahin natin sa labas dito. Doon kumpulan din yung tao ron, no. Ayun, no. Kita nyo, no.
Yan. So may mga screen na rin sa labas. Ayan, screen to, malaking screen yun. Ang daming tao ron, no? Yes, sir. Ayan. Ganda rito. So yung iba, labas-pasok kasi yung iba gutom. Yung iba naman nakahiga na talaga, no? So, nakita natin sa bandang Roxas Boulevard yung mga nakahiga kanina. Marami nang nakatayong tent doon, no? Ayan. So, baka mamaya madaling araw na magsipasukan na to. Yan. Dito yung pinaka-entrance.
Dito na lamang po kami. Tama yan. Pumasok po ako dun sa loob ng venue, sa loob ng grandstand.
Ayan, no? So, ito guys, ano.
Tarlac City!
Eh, may parating na naman, taga Tarlac.
Ating pambakal adobo.
Ito na, ito na mga kababayan, no.
Ayan, no, Tarlac.
Kasi pagdatingan na.
Mga taga Tarlac.
Tarlac.
Share po ng ating
<laughs> Ayan, mga
Shoutout, ma'am.
live.
taga Tarlac, hello. Lokal
Ayan,
Hi po.
ng Tarlac, ayan oh.
sobrang dami.
Hi, sir.
Ayan, ayan na, ayan na,
Oh, Tarlac, Tarlac. Oh, welcome,
Dami, guys.
nasipagdatingan ng mga kababayan.
welcome, welcome, welcome.
Ayan, oh.
Yan, ang dami, guys. Mga taga
Mga
Grabe, dami.
Tarlac naman
taga Tarlac.
Ayan, oh.
ito.
Yun, Tarlac nga.
Tarlac.
Legit.
Ayan, galing po silang Tarlac.
Legit, mga taga Tarlac.
Oh, Tarlac, Pampanga.
Batangas yung iba.
Ilocano Kapampangan po ang Tarlac, guys, ha.
Grabe. Ayan, pa-share
Ayan, oh, dami
Ano po yan, ha?
po
na, oh.
Hati na po yan.
tayo ng live mga kababayan.
Hati na po yan.
Papakita natin sa loob, guys, ha. So, ang oras natin is 11:45 PM.
Yan. Oy, hello po.
Ayan. So, 11:45 PM, wala pang alas 12.
Mga taga Tarlac po.
Ganyan na karami yung mga dumadaan.
Tarlac po, Tarlac.
Mga dumadating.
Yun, ako, ang dami mga kababayan, mga taga Tarlac.
Ito na, ito na mga kababayan,
Oh, ang
Ayan, oh.
nasipagdatingan na.
dami.
Oh.
Ilang bus kayo?
Ito na.
Ilang bus kayo, mga taga Tarlac?
Ayan.
Dami. Hello po.
Grabe, ayan na, nasipagdatingan na mga kababayan.
Oh, 340 bus.
Kita nyo yan.
340. Ayun, ang dami.
Grabe.
Ayan, ang dami.
Oh, may baong adobo.
Alas 12 pa lang, pero ito
Meron.
Oh, sabi ko na nga ba,
Yun.
na, dagsa na ang mga
<laughs> hello po.
Yun, oh.
kapatiran INC mga kababayan.
Ang dami na, guys.
Ayan, sa iba't ibang lugar
Oh, grabe.
Ayan, mga bagong dating.
Bumabaha na, umaalon tayo.
pagdatingan na.
Yay!
Mga bagong dating sila, ma'am.
Yay!
Ayan. Grabe.
Umaalon ng tao. Yan, oh. Yan.
Ayan, oh.
Yun, manyaman.
Manyaman! Ating adobo, ating adobo.
Manyaman. Manyaman Kenny. Oh.
Yan, oh. Dakala salamat. Sige, mangan kami, Ken.
Manyaman.
<laughs> Makipangan kami, ne.
Karami ang nasipagdating.
Ayan.
So yan guys, nakita natin, no, nagsidatingan. Pakita naman natin dito sa loob.
Masaya na rito, guys. Nawawala na po yung aking pagod. Sakit ng aking balakang.
Guys, ayan, oh. I-update ko kayo mga kaganapan dito. Ayan, so 11:46 PM. Ayan, ah. Yung oras natin, update, ah. Ayan, so saktong-sakto yan. Grabe mga kababayan, ang dami na dyan, oh. Oh. Kita nyo naman yung mga lumabas-pasok na kanina, no. So yung iba, palabas. Kasi ano, Gawa ng kakain, siyempre. Nagutom. Kasi kanina nag-update tayo, no, kung makita nyo sa upload natin, mga alas 12 pa lang ng tanghali. Talagang ang dami nang dumating, no, na nakabas at mga nakaban. Grabe yung mga sasakyan nila. Ang haba kanina, pinakita natin, no, sa upload nating una dyan mga kababayan. So ayan, ang ating update ngayon dito. So antabayanan nyo lang guys yung mga upload pa natin, no, na mga susunod. I-update natin to. So hindi man tayo makapag-live is upload na lang. Kasi sigurado walang signal dito bukas ng umaga, no. Ayan. Ayan, no. Taga Tarlac ang dumating eh. Ito guys, pag makita nyo dito, meron silang kanya-kanyang ano. So ito mga taga Nueva Ecija dito, yung pwesto dito. Ang dami niyan, nakatayo yan. Iba-ibang probinsya yan. Ayan, pakita pa natin yung iba. Ayan, no. Dami. So doon, marami rin nakahiga doon, no. Yan. Siyempre ano pa lang eh, maaga pa lang, oh. Alas 11:48. No, gabi pa lang eh. So bukas ng umaga sigurado ito, madaling araw is tingin ko mapupuno na to kasi ano eh. Yung oras pa lang talagang ano na eh. Dumagsa na yung nagsidatingan na, no, mga kababayan, yung ating mga kapatid na ayan, INC. Ayan, no, dami. Guys. Eto. Oh, yan, tingnan nyo. Nueva Ecija. Yan. Palayan. Yan, nakarating na tayo dyan sa Palayan, Nueva Ecija. Mga Ilocano.
Natin yung dala-dala natin.
Dito may mga parating na naman guys, oh. Ayun, oh, sa gate, oh. So yan, nakita nyo yung nasa loob. Dito naman tayo sa labas. Ay, oh, ayan, mga papasok guys. Ito yung mga nakahiga, no. Ang dami niya, no. Yan. So yun, mga bagong dating. Yun, mga bagong dating sila, sir. Oh, ayan, oh.
Ayun o, Tarlac City.
Oh, yan, taga-Tarlac din. Grabe yung mga taga-Tarlac, mga kababayan, napakarami. Marami, no, kanina pa. Kanina pa dumadating, nagsisipasukan yung mga taga-Tarlac, no. Talagang, ano, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tarlac, oh. Nakalagay.
Dito, ayun, may mga papasok pa. May mga taga-Tarlac pa to. Mga kasama nila to eh. So yun guys.
Ay, di.
At nakita natin, no. Ayan muna ang ating update ngayon dito, mga kababayan, no. Ayan, maraming maraming salamat. God bless po. Abangan nyo pa po yung mga susunod nating update, no. Thank you, thank you po. Maraming salamat. God bless.